Kapag ang mundo ay tumigil, kayo ay kanilang paiibigin. Mula sa naghatid ng mga pinakamagagandang Korean novela sa bansa, ipinagmamalaki ng GMA ang paglanding ng number one romantic comedy ngayong 2014 na sobrang kinabaliwan at nagtrending hindi lang sa Korea, umabot na rin sa China at ngayon nandito na
Excuse me, na-starstruck ka?
ang artistang ubod ng feeling.
Ano ba kasing gusto mo? Magpa-autograph? Aba, bastos to ha! Hi! Pupunta ka pa sa unit ko, ha? Hi, saan ka pupunta, ha? May sarili ka pa ng unit?
Mai in love sa heartthrob na alien?
Bakit titig na titig ka sa mata ko?
Mag-enter ako ng passcode.
Sorry. Okay, sorry.
My Love from the Star.
Hindi niya ako kilala? Baka naman taga North Korea? O kaya alien?
Lalanding ngayong April 21.